Kaso ang daming buhangin yan eh. Hindi ko naman siya, hindi ko naman siya type. Ang mura lang oh, three hundred ninety fils one kilogram. Loves, thank you, loves. Loves, sila mag-start ka na. Mata mag one hour na ako, loves. Mag-end na din naman ako maya-maya. Hinihintay ko lang yung isda ko. Ang tagal. Dumating ang aking panalangin. Mahal-mahal ng salmon, no? Wala naman bumibili. four dinar nine hundred ninety fils. Lalabs Sam, thank you, loves. Ayan, loves, mga fish. Bili ako ng ano, dalin ko bukas. Pakain ko sa mga kasama ko. Nung dumating. Mahal pala tong isda na to dito. Thank you. Ayan na tayo. Ayan na yung binili ko. Hi, hi. Uwian na, uwian na. May manok pa ako doon. Dito din ako bumibili ng manok. Minarinate ko na kagabi yung manok ko. Tapos prito-prituhin ko na lang ang manok. Long and lasting love. Many people.
Bili nga ako ng cup noodles ko kasi para pag uh, tinatamad ako magluto, yan na lang kainin ko. Masarap din to, oh. Instant noodles. Beef. Parang masarap yung seafood. Ito nga, bili tayo ng isa lang. Yeah. Paborito natin, Indomie. <laughs> Meron na ako Indomie doon, hindi ko maubos-ubos ang Indomie ko. Mami. Mami, thank you, Mami. Mahal ang isda dito, loves. Oo nga. Dito mura lang. Bili nga tayo manguya na mani-mani. Para mamanguya tayo mani. I like money, money. Nagaraya. May binili ako. Masarap din yung Nagaraya. Barbecue na lang kunin ko. Ayan, done na. Uwi na, na. Uwian na si nanay. Mami, thank you, mami. Mami, mag, mag ano na ako, mag one hour na ako, mag-end na si nanay. Mag-live sila, live sila, mami. Kailangan na.